Nagsisimula na ho tayo kung sino man darating dito sa may Palawan, Calapandayan, Zambales. Ayan po malapit ako sa area ng Barangay Hall ng Calapandayan. Ayan. Shout out kay N. Arabis, kay Tatay Bonifacio Arabis, at kay sa kanyang asawa, kay Paring Glenn Arabis. Mga kumpare ko po yan. Shout out kay Apo Rosita, Apo Ken, Apo Marvin, Sis Maika, Brother Janjan, and Ma'am Melo Lagario. Shout out sa inyo, mabuhay tayong lahat. Yan, naghintay tayo. Ikakat lang ho natin at ang hirap ng data. Pakishare ang ating video para yung iba ho, sa mga bago is makaranas naman sila ng money hunt. Para kahit papaano makatulong po tayo sa ibang tao din. Ayan, naghintay po ako. Dito ako sa sasakyan Grand i10 kulay gold. Ayan. Pakibilis lang po at may lakad pa ho kami ni Apo Ella. May lakad pa ho kami. Tangali na po. Pakishare, pakishare. Nakikiusap po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, pakishare upang nasa ganon. At pakipollow na rin sa mga bago. Ayan po, yung nag-request sa akin, siya ba ang makakakuha o ibang makakakuha ng 500 bucks? Mga ka-hunters, nakaka 3 minutes na po tayo. 3 minutes na po tayo, nakaka 3 minutes na. Wala pa pong dumarating dito. Tumingin, tumingin, may tumingin. May tumingin. Okay, nasa 7 minutes na po tayo mahigit. Wala pa rin pupunta rito. 7 minutes na po. Wala pa rin nagpupunta rito upang manalo ng 500 bucks. Punta na ho kayo. Unahan na lang. Unahan na lang po.
Mga hunters, 12 minutes na po, wala pa rin nagpupunta. 12 minutes. 12 minutes. Wala pa rin pumupunta po. Sino kaya? Sino ang mananalo?
Ako ulit eh.
Ang tagal eh.
Kaya nga po, walang
Walang ano, kasi pag may nakakuha, nagko-comment agad ako na may nakakuha na.
Opo.
Ikaw ulit.
Hinihintay ko nga nung may mag-post. Wala pa rin.
Oo.
Hindi, puntahan ko na lang.
Okay, shoutout ulit. Sino yung shoutout mo?
<laughs> Yeah, shout out po.
Walang tropa o ano.
Sa mga kaibigan ko na gustong makakuha, bilisan nyo, manood kayo sa kanya lagi.
Legit ba?
Legit po, naka pang 2 times na to.
O, buksan mo nga kung totoo. O, pangalawa na po niya ito. Ang tagal po, ang tagal ako naghintay eh. Okay, yan po ha.
Kaya ko, legit na legit. Isa rin akong ano, content creator pero nakakuha ko ng ganito.
Okay. Okay. Salamat, salamat.
Salamat pa.
Salamat.
Thank you po ha.
Pakiano na lang agad ha, para alam nila. Okay, ano na.